Ayan, at pinasyalan nga natin ngayon si eight eight one three six. Nandito ngayon sa shop. At ito, ah, medyo matagal-tagal pa sigurong matatapos ito. Gawa ng unang-una kung makikita nyo, nakataas pa ang kanyang mga gulong. Ayan. Medyo talagang uh, inaayos, pinapalitan ng mga ano, mga dapat palitan. Ha? Ayan, makita nyo po, mga bago na yung mga ano. Mga hindi naman po bago, totally bago yan. Mga nirepair lang po yan, pero talagang bawat R eight po kasi chinecheck lahat yung mga yan. Makita nyo po lahat wala yan. Pati po mga V-belt wala yan. At ito po nililinis po yan. Yan. Ganyan po dito sa amin pag ina-R eight. Yan si eight eight one three six. Ganyan po dito pag ina-R eight ang bus, lahat halos talaga ginagalaw. Ito po yung B B tank nyo. Nagkameron po kasi ng ano yan, ng butas. Pre.
Natawagan kita.
Ayan, at uh, sigurado to ah, mga Friday daw to, mga Friday, sabi ni Chief Roque. Mga Friday mga kagulong, baka makabiyahe na po tayo. Ganyan po talaga pag ina-R eight dito, halos lahat po yan pinapalitan. Lalo mga, yan, mga langis, fuel filter, uh, oil filter, fuel filter, lahat po yan. Ito po yung langis. At ito po napapansin nyo po, mga ano po yan, mga inaayos po yan pagdating ng R eight, yung mga <clears throat> alternator, ayan. Ayan yung mga alternator na yan, pinapalitan po yan. At yung baby tank, inalis na rin nila. Yan ang pag-R eight dito sa amin, talagang lahat ay ginagawa. Pinapalitan ng mga bagong belt. Ayan. Ayan mga kagulong, siguro po sa Friday, babiyahe na po tayo sa Friday na.